Pagsalakay sa Cabanatuan na mas kilala bilang Great Raid o ang Dakilang Pagsalakay. Ito ay isang rescue operation ng Allied Prisoners of War at mga sibilyan mula sa kampo ng mga Hapon sa Cabanatuan, Nueva Ecija, dito sa Pilipinas. Noong January thirty, nineteen forty-five, noong ikalawang digmaang pandaigdig, pinalaya ng United States Army Rangers, Alamo Scouts at mga gerilyang Pilipino ang mahigit sa limang daan mula sa kampo ng Prisoners of War. Matapos sumuko ang libo-libong tropang Amerikano sa Battle of Bataan, marami ang ipinadala sa mga prison camp ng Cabanatuan pagkatapos ng Bataan Death March. Inilipat ng mga Hapones ang karamihan sa mga bilanggo sa ibang mga lugar at mahigit lamang sa limang daang Amerikano at iba pang Allied Prisoners of War at mga sibilyan ang iniwan sa bilangguan na ito. Matinding kalupitan ang dinanas sa kamay ng mga sundalong Hapon dito, kabilang ang sakit, torture at malnutrisyon. Pinangangambahan ng mga bilanggo na sila ay kikitilin bago pa dumating si General Douglas MacArthur at ang kanyang mga puwersang Amerikano na bumalik sa Luzon. Noong huling bahagi ng Enero mil novecentos kuwarenta y singko, isang plano ang binuo ng mga pinuno ng sixth Army at mga gerilyang Pilipino na magpadala ng isang maliit na puwersa upang iligtas ang mga bilanggo. Isang grupo ng mahigit sa isang daang Rangers at Alamo Scouts at dalawang daang gerilya ang naglakad ng tatlumpung milya o apatnapu't walong kilometro sa likod ng mga linya ng Hapon upang marating ang kampo. Sa isang pagsalakay sa gabi sa ilalim ng takip ng kadiliman at pambubulabog ng isang P sixty-one Black Widow Night Fighter, ginulat ng grupo ang mga puwersang Hapones sa loob at paligid ng kampo. Daan-daang hukbong Hapones ang napatay sa loob lamang ng tatlumpung minutong coordinated attack at konting kaswalty lamang sa hanay ng mga Amerikano. Ang mga nailigtas na mga bilanggong ito ay naging daan para malaman ng Pilipino at ng buong mundo ang patungkol sa Death March o Marcha ng Kamatayan at iba pang mga kalupitan sa kampo ng bilangguan. Kaya nanggigigil ang mga Amerikano at Pilipinong gerilya na tapusin na kaagad ang digmaan. Ito ang kwento ng dakilang pagsalakay sa Cabanatuan. Paano sila nagtagumpay sa tulong ng mga magigiting na gerilyang Pilipino sa kabila ng isang madalian ngunit seryosong plano sa pagligtas sa mga bihag.
Matapos salakayin ang Estados Unidos sa Pearl Harbor noong Disyembre siyete, mil nobesyentos kuwarenta y uno ng mga puwersa ng Hapon, pumasok ito sa ikalawang digmaang pandaigdig upang sumama sa puwersa ng Allied Forces at nakikipaglaban sa puwersa naman ng Axis Power. Si General Douglas MacArthur ang namumuno sa puwersa ng Amerikano na nasa Pilipinas upang hadlangan ang pagsalakay ng mga Hapon sa naturang isla ng Pilipinas ilang oras matapos salakayin ng mga Hapon ang Pearl Harbor. Ikalabing dalawa ng Marso mil nobesyentos kuwarenta y dos, pinaalis ni Franklin D. Roosevelt si MacArthur at ilang piling opisyal sa Pilipinas upang paghandaan ang counter-offensive laban sa Hapon. Matapos mangako si MacArthur na babalik ito na higit na malakas upang ipagtanggol ang Pilipinas. Pitumpu't dalawang libong sundalo ng United States Army Forces in the Far East o U S A F E ang patuloy na nakikipaglaban gamit ang mga lumang armas, kulang sa mga supply at dinapuan ng sakit at malnutrisyon. Kaya sa huli ay sumuko sa mga Hapones noong Abril nuwebe, mil nobesyentos kuwarenta y dos. Ang mga sumukong sundalong Pilipino at Amerikano ay dumanas ng matinding hirap sa ginanap na Bataan Death March, kung saan limang araw silang pinaglalakad mula Bataan hanggang Camp O'Donnell sa Tarlac na may layong halos isang daang kilometro. Sa seventy-two thousand na mga sundalong sumuko ay fifty-two thousand lamang ang matagumpay na nakarating, nine thousand two hundred na Amerikano at forty-two thousand eight hundred na Pilipino. Tinatayang twenty thousand ang nasawi dito dahil sa pagod, uhaw, gutom at sakit. Pinapahirapan naman at tinutudas ang mga mahihina. Ang mga sibilyang Pilipino naman na nais magbigay ng tubig sa mga nagmartsang sundalo ay tinutugis ng mga Hapon at kinikitil gamit ang bayoneta. Nang maglaon sa pagsasara ng Camp O'Donnell, karamihan sa mga nakakulong na sundalo ay inilipat sa kampong bilangguan ng Cabanatuan para ihalo sa mga prisoners of war na mula sa Battle of Corregidor. Ang Cabanatuan Prison Camp ay napapalibutan ng pader na may walong talampakan at may nakapatong na mataas na barbed wire na bakod. Dagdag pa nito, maraming pillbox bunker at apat na palapag na guard tower. Dito ang kalagayan ng mga bilanggo ay talagang karimari-marim, kulang sa pagkain at dumadanas ng pagpapahirap. Dumadating sa punto na kapag may naligaw na mga daga at ahas sa kampo ay kanilang hinuhuli para gawing pagkain.
Ang mga may magandang pangangatawan na bilanggo ay pinapadala sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, Japan at Taiwan para gawing alipin. Kung kaya, halos lahat ng mga naiwan sa kampo na ito ay pawang mahihina. Lahat ng paraan at diskarte ay kanilang ginagawa para makasurvive hanggang sa sila ay mapalaya. Bumubuo sila ng mga radyo para mapakinggan at malaman ang mga nangyayari sa labas kaugnay sa digmaan. Maraming mga pagtatangka sa pagtakas ang ginawa sa buong kasaysayan ng kampo ng bilangguan, ngunit ang karamihan ay nauwi sa kabiguan. Sa isang pagtatangka, apat na sundalo ang muling nahuli ng mga Hapones. Pinilit ng mga gwardiya na panoorin ang lahat ng mga bilanggo habang ang apat na sundalo ay binubugbog. Pinilit na humukay ng kanilang sariling mga libingan at pagkatapos ay pinatay. Nang maglaon ay nagbabala ang mga Hapones na sa bawat isang sundalo na magtangka ng pagtakas ay papatay ng sampung bihag para mapuwersa ang mga sundalo na bantayan at hadlangan ang pagtakas ng bawat isa sa kanila. Ikadalawampo ng Oktubre mil novecentos kuwarenta y kuwatro, dumaong ang puwersa ni General Douglas MacArthur sa Leyte na nagbigay daan para sa pagpapalaya ng Pilipinas. Makalipas ang ilang buwan ay ganap nang nagsama-sama ang mga puwersang Amerikano para paghandaan ang pagsalakay sa Luzon. Halos isang daan at limampung Amerikanong bihag ang pinatay ng mga Hapon noong ikalabing apat ng Disyembre mil novecentos kuwarenta y kuwatro sa Puerto Princesa Prison Camp sa isla ng Palawan. Ayon kay Private First Class Eugene Nielsen na isa sa mga nakaligtas, binuhusan ng gasolina at sinunog ng buhay ang mga sundalong bihag. Yan ang kanyang kwento sa U S Army Intelligence noong ikapito ng Enero mil novecentos kuwarenta y singko. Pagkalipas ng dalawang araw, dumaong ang mga puwersa ni MacArthur sa Luzon at nagsimula ng mabilis na pagsulong patungo sa kabisera, ang Maynila. Lalong tumindi ang pagnanasa ni Major Robert Lapham, mataas na opisyal ng U S A F E, at ni Kapitan Juan Pajota, ang pinuno naman ng gerilyang Pilipino, na palayain ang mga bilanggo sa loob ng kampo. Ngunit pinangangambahan ang kaligtasan ng mga bilanggo kapag inililikas na ang mga ito. Baka mabilis silang maabutan ng mga Hapon at kitilin lahat ng mga bilanggo. O kaya pinlano ng husto ang hakbang.
Agad nagpalipad ng eroplano para kumuha ng mga litrato patungkol sa kaganapan sa kampo ng bilangguan at pag-aralan ang pasilidad para sa epektibong pag-atake. Noong gabi ng ikadalawamput pito ng Enero, pinag-aralan ng mga Rangers ang mga larawan ng air reconnaissance at nakinig sa intelligence ng gerilya sa kampo ng bilangguan. Ang dalawang five-man team ng Alamo Scouts na pinamumunuan ng dalawang first lieutenants na sina William Neles at Thomas Rounsavell ay umalis sa Guimba alas siyete ng gabi at pumasok sa likod ng mga linya ng kaaway para sa mahabang paglalakbay upang subukan ang isang reconnaissance ng kampo ng bilangguan. Kinaumagahan, nakipag-ugnayan ang mga scouts sa ilang unit ng gerilya ng mga Pilipino sa nayon ng Platero, mahigit tatlong kilometro sa hilaga ng kampo. Apat naman na combat photographer mula sa isang unit ng eight hundred thirty-second Signal Service Battalion ang nagboluntaryong samahan ang mga scouts at rangers para i-record ang rescue para maidokumento ang pagsalakay. Ang mga photographer ay armado din ng pistola at natural, hindi mawawala ang mga medic na bukod sa dalang medikal ay armado din ng pistola at carbine. At upang mapanatili ang ugnayan sa pagitan ng raiding group at Army Command, isang radio outpost ang itinatag sa labas ng Guimba. Ang puwersa ay may dalawang radyo, ngunit maaari lamang itong gamitin kapag kinakailangan na ng air support ang tropa. Alas singko ng umaga, ikadalawamput walo ng Enero, si Lieutenant Colonel Henry Mucci, pinuno ng sixth Ranger Battalion at isang reinforced company ng one two one Rangers sa ilalim ni Captain Robert Prince, ay naglakbay ng halos isang daang kilometro patungong Guimba bago dumaos dos sa mga linya ng Hapon pagsapit ng alas dos ng hapon. Kabisado ng mga gerilyang Pilipino ang terrain, kung kaya nagsilbi silang patnubay sa mga masusukal na daanan upang maiwasan ang mga patrolya ng kaaway. Ang mga sibilyang Pilipino naman ay nakikipagtulungan at sinisiguradong lahat ng mga manok at mga aso ay nakakulong para maiwasang mag-ingay ang mga ito sa tuwing mapapadaan ang mga rangers sa kahabaan ng rota. At hindi mararamdaman ng mga Hapones ang paglalakbay ng grupo. At iniiwasan din nila ang mga tangke ng Hapon sa National Highway at tinahak ang mga bangin sa gilid ng kalsada hanggang sa marating ng grupo ang Balingkaran, isang baryo kung saan walong kilometro na lamang ang layo sa hilaga ng kampo. At nagtagpo ang mga Rangers at gerilyang Pilipino sa pangunguna ni Captain Juan Pajota na may dalawang daang tauhan.
Kabisado ni Pajota ang aktibidad ng kaaway, kung kaya agad itong kumontra sa mga Rangers na nagnanais na agad sumalakay sapagkat ito ay isang pagpapakamatay. Nakita umano nila ang tinatayang isang libong sundalong Hapon na nagkampo sa kabila ng ilog Cabo. Kinumpirma rin ni Pajota ang mga ulat na aabot sa pitong libong tropa ng kaaway ang nakadeploy sa paligid ng Cabanatuan na matatagpuan ilang milya ang layo. At sumang-ayon si Mucci na ipagpaliban ang pagsalakay sa loob ng dalawamput apat na oras. Alas onse trenta ng umaga noong ikatatlumpo ng Enero, dalawang espiya ang ipinadala sa kampo para obserbahan ang kaaway at kung paano maiwasan maditek ng mga gwardiya ng Hapon at maghanda ng isang detalyadong ulat sa mga pangunahing tampok ng kampo, kabilang ang pangunahing tarangkahan, lakas ng tropang Hapones, ang lokasyon ng mga wire ng telepono at ang pinakamahusay na mga ruta sa pag-atake. Agad pinag-aralan ang mga ulat para maiwasan ang matinding casualty at epektibong pag-atake kasabay ng maayos na mga plano. Dalawang grupo ng mga Rangers na halos isang daang Rangers ng C Company na pinamumunuan ni Prince ang aatake sa pangunahing kampo at i-escort ang mga bilanggo palabas, habang ang tatlumpung Rangers ng isang platon mula sa F Company na pinamumunuan ni Lieutenant John Murphy. Isang hudyat ng pagsisimula ng pag-atake sa pamamagitan ng pagpapaputok sa iba't ibang posisyon ng Hapon sa likuran ng kampo alas siyete trenta ng gabi. Kapag umano natiyak na ni Prince na lahat ng prisoners of war ay ligtas na nakalabas sa kampo, magpapaputok siya ng pulang flare na magpapahiwatig na ang lahat ng tropa ay dapat bumalik sa isang meet-up sa Pampanga River sa hilaga ng kampo, kung saan isang daan at limampung gerilya ang sasalubong na may mga dalang mga kalabaw na hihila sa karwahe bilang sasakyan ng mga bilanggo para dalhin sila pabalik sa linya ng mga Amerikano habang naka-escort ang mga gerilyang Pilipino. Subalit isa sa inaalala ni Prince ay ang patag na lupa at wala na kahit na anumang halaman sa paligid ng kampo para mabilis na makikita ang mga pag-atake o pagtakas ng mga bilanggo. Gayunpaman, iminungkahi na gagapang ang mga Rangers sa gabi sa ilalim ng buwan. At kapag nahalata sila ng mga gwardya, ay agad silang tatayo at sabay-sabay na sasalakay. Agad na nakaisip ng isang magandang ideya ang pinuno ng gerilyang Pilipino na si Captain Juan Pajota.
Dapat anya magpalipad ng eroplano sa ibabaw ng kampo para malihis ang atensyon o mga mata ng gwardyang Hapon sa kalangitan habang gumagapang ang mga Rangers sa harapan ng tarangkahan. Agad namang pinagbigyan ang magandang ideya ng Pinoy. Inihanda din ng battalion surgeon na si Captain Jamie Fraser ang pagbuo ng pansamantalang ospital sa Platero Schoolhouse. At sa pagsapit ng madaling araw sa ikatatlumpo ng Enero, secured na ang pangunahing kalsada papasok at palabas ng kampo. Ito ay matapos italaga ang mga Pilipinong gerilya sa pangunguna ni na Captain Juan Pajota at Captain Eduardo Joson bilang blocking force sa mga umaabanteng hukbo ng Hapon sa magkasalungat ng direksyon para protektahan ang bawat daanan ng mga papatakas ng prisoners of war. Si Pajota at ang dalawang daang gerilya ay maglalagay ng isang harang sa daan sa tabi ng kahoy na tulay sa ibabaw ng Ilog Cabo. Ang bawat pangkat ay may dalang basuka para pasabugin ang mga armored vehicles ng Hapones. Kapag narating na ng mga bilanggo ang ligtas na lugar, ay magpapaputok ng pangalawang flare bilang hudyat sa pag-atras ng hukbo mula sa lugar ng pananambang. Samantala, walang kaalam-alam ang mga bilanggo sa kampo patungkol sa planong pag-atake. Kaya patuloy ang kanilang pangangamba na anumang oras sila ay kikitilin ng mga Hapon at hindi hahayaan na makatakas isa man sa kanila para hindi malaman ng mundo ang kanilang sinapit na kalupitan sa naganap na Bataan Death March. Alas singko ng hapon, handa na ang lahat para sa naturang pagsalakay. Tinalian ng mga Rangers ng puting tela ang kanilang mga braso para maiwasan ang posibleng friendly fire at umalis na sila patungo sa kampo. Alas singko kuwarenta y singko ng hapon, mahigit kalahating kilometro na lamang sila mula sa bilangguan at pinalibutan na nila ito saka hinintay ang kadiliman ng gabi at pagpapalipad ng eroplano sa ibabaw ng bilangguan bilang panggambala sa atensyon ng mga gwardyang Hapones, saka sila sasalakay. Ang mga Pilipinong gerilya naman ay nagtungo na sa mga lugar ng pananambang. Alas sais ng gabi, isang P sixty-one Black Widow mula sa five hundred forty-seventh Night Fighter Squadron ay lumipad patungong kampo at nagkunwaring nasisira ito na may mababang lipad. Paikot-ikot ang eroplano bilang panlilinlang sa mga Hapon na pinapanood ang nangyayari sa himpapawid. Ang pandaraya ay nagpatuloy sa loob ng dalawampung minuto, dahilan para humakbang pasulong ang mga Rangers. Nang makalapit sa pader ay pinutol ang mga linya ng telepono para hindi makatawag ng backup ang mga Hapones mula sa malalaking pwersa na nakatalaga sa Cabanatuan.
Alas siyete kuwarenta ng gabi, pinasabog na ang buong compound ng bilangguan. Agad pinunteriya ang mga tore at kwartel ng mga bantay sa loob lamang ng labing limang segundo, ganap ng nawasak ang mga tore. Gamit ang kalibre kuwarenta y singko, binaril ang padlock ng main gate at binuksan. Saka ang mga rangers sa main gate ay nagmaniobra upang kitilin ang mga guard barracks at officer quarters, habang ang mga nasa likuran ay iniligpit ang mga kaaway malapit sa mga kubo ng mga bilanggo at pagkatapos ay nagpatuloy sa paglikas. Bagamat tinangka ng mga sundalong Hapones na tumakas gamit ang dalawang truck, nagawang sirain ng pangkat ang mga truck at pagkatapos ay ang barong-barong. Subalit isang Hapones na nakatago ang nagpaputok ng R P G sa main gate, dahilan para masugatan ang ilang rangers. Agad namang kinitil ang natirang palaban na Hapon. Isang mabilisang pagpapalabas sa mga nalilitong bilanggo kung kasamahan ba o mga Hapon ang nagkukunwaring palabasin sila upang tudasin silang lahat sa labas. Kung kaya, napilitan ang mga rangers na gamitin ang lakas para maitulak patungong main gate ang mga bilanggo hanggang ganap ng makalabas ang lahat. Samantala, ang mga gerilya sa ilalim ni Captain Juan Pajota ay agad na nagpaputok sa malaking puwersa ng Hapon sa kabilang tulay na naghahanda upang mag-reinforce sa bilangguan. Subalit lingid sa kaalaman ay may mga itinanim na bomba ang mga gerilya dahilan para sumabog ang tulay. Hindi man ganap na nawasak ang tulay, ay nagdulot ito ng malaking butas. Kung kaya hindi madaanan ang mga sasakyan ng Hapon para tumawid. Pinasabog naman ang apat na tangke sa ilalim ng mga puno gamit ang basoka. Ang isang pangkat ng mga sundalong Hapones ay nagsikap na lampasan ang posisyon ng pananambang sa pamamagitan ng pagtawid sa ilog malayo sa tulay. Subalit nakita ng mga gerilya at binakbakan sila. Alas otso kinse ng gabi, ang kampo ay nasecure na mula sa mga Hapones at si French ay nagpaputok ng kanyang flare upang hudyat ng pagtatapos ng pag-atake. Ang mga Rangers at mga pagod, mahina at may sakit na prisoners of war ay nagtungo sa itinalagang tagpuan sa Ilog Pampanga, kung saan naghihintay ang isang karaban ng dalawamput anim na karwahe ng kalabaw upang ihatid sila sa Platero na minamaniho ng mga lokal na taga-nayon na inorganisa ni Pajota.
Alas otso kuwarenta ng gabi, nakatawid ng lahat sa Ilog, Pampanga. Muling nagpaputok si Prince ng kanyang pangalawang flare upang ipahiwatig sa mga tauhan ni Pajota at Joson na umatras na sa kanilang posisyon. Samantala, patuloy na nilalabanan ng mga tauhan ni Pajota ang umaataking kalaban hanggang sa tuluyang makaatras ang mga ito sa ganap na alas diyes ng gabi. Nang huminto ang puwersa ng mga Hapon sa pagpupumilit na makalampas sa tulay. Bagamat ang mga photographer ng labanan ay nakapag-shoot ng mga larawan ng paglalakbay papunta at mula sa kampo, hindi nila nagawang gamitin ang kanilang mga kamera sa panahon ng pagsalakay sa gabi dahil ang mga flash ng kamera ay makakakuha ng atensyon at magpapahiwatig ng kanilang mga posisyon sa mga Hapon. Naging matagumpay ang pagsalakay sa Cabanatuan Prison Camp ng may maayos na plano at koordinasyon. Hindi ko batid kung may nasaktan o nasawi sa panig ng mga nailigtas na bilanggo. Subalit sa head count ay lumitaw na kulang ng dalawa. Ngunit na-recover naman ang mga ito kinabukasan.